Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa videong ito ay tuturuan ko kayo ng isang makapangyarihang karunungan na galing po kay Haring David. Ito po ay isang gayuma upang lagi kang isipin ng taong iyong nagugustuhan o minamahal. Magagamit po ito sa malayuan o malapitan. Pero bago natin ipagpatuloy, ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa aking munting channel na mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Mga karunungan ni Haring David. Kilala po ang mga karunungan, lalong-lalo na ang mga gayuma ni Haring David. Ito po ay isang napakamabagsik na mga gayuma. Ito po ay isa sa mga iniingat-ingatan ng maaalam sa lihim na karunungan. Pag sinabi kasing Haring David, galing ang isang karunungan, ay talagang mabisa po yan at malakas. Kaya naman po ituturo ko sa inyo sa bidyong ito ang isang karunungan na galing kay Haring David upang lagi kang iisipin ng taong iyong minamahal. Magagamit po ito sa inyong panliligaw o sa taong inyong nagugustuhan. Magagamit sa babae to lalaki, babae to babae o lalaki to lalaki. Basta tunay po ninyong minamahal ang tao na inyong gagamitan nito. Huwag po itong gamitin kung sakaling may gusto ka lang makuha sa isang tao, sapagkat pagdudusahan po ninyo ang balik nito sa inyo. Dasalin lamang po ang panalangin na ito gabi-gabi bago kayo matulog, hanggang sa magparamdam po sa inyo ang taong nasa malayo o kahit na nasa malapit na taong inyong nagugustuhan. Ito po ang karunungan na inyong gagamitin. Bago po matulog sa gabi ay banggitin po ang tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria at tatlong sumasampalataya. At pagkatapos po ay isunod ang mahiwagang salita na ito ng tatlong ulit at pagkatapos ay hipan po ang hangin ng pakrus. Ito po ang mahiwagang salita na iyong gagamitin.
Satis Portis Maria Virginis, Portare ni David. Malayo ka man sa akin, ako ay iyong maaalala. Maging sa pagtulog mo, banggitin po ang kanyang pangalan at isunod ang Satis Portis Maria Virginis, Portare ni David. Tatlong ulit niyo pong babanggitin ang mahiwagang salitang yan at pagkatapos po ay hipan po ang hangin ng pakrus. Gabi-gabi po ninyong gagawin ang kaparaanan na ito, mga kapatid. Dasalin po yan gabi-gabi hanggang sa mapansin niyo po na nagpaparamdam sa inyo ang taong inyong ginagamitan nito. Mabisa po at lubhang makapangyarihan ang karunungan na ito. Sana hindi gawing biro. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. God bless.